Mga kaibigan, welcome sa Chewing Gum at Chocolate Challenge. Hmm, akin lahat ng mga tsokolate na ito? Oh, narito ang barya para sa maliit na slot machine. Tingnan. Kailangan mong ipasok ito sa makina at paikutin ang mekanismo. Tignan natin. Oh, narito ang isang candy bar. Mahusay, paborito ko ito. Gusto ko na itong kainin agad. Oh, gustong-gusto ko itong caramel na stretchy. Subukan natin ito. Mm, masarap. Pwede bang makihati? Sige. Ayos lang. May coin din ako para sa vending machine. Ang akin lang ay para sa gum machine at hindi sa chocolate. Maglalagay ako ng coin at nandito na ang pink na piraso ng gum ko. Huray! Gumana ito. Oh, ang liit naman. Hmm. Kailangan kong nguyain ito at subukang magpaumbok ng bula. Wow! Naging sobrang laki ito at pumutok. Maggie, gusto mo ba ng gum? Ano? Hindi, salamat. Gusto ko pa ng isa pang chocolate bar, pero wala na akong barya at kung walang barya, hindi ko makukuha ang mga bar. Oh, walang gumagana. Ano, hindi rin ba gumagana ang gum machine? Idinura niya ang gum sa mesa. Hmm, sa tingin ko alam ko kung paano gumawa ng barya. Kailangan kong gawing barya ang chewing gum at i-freeze ito. Dapat tumigas ito. Kaunti na lang, ganito. Ayos! Naging solid na ang barya. Ngayon, ilalagay ko ito sa slot machine at i-scroll. Ayos! Gumana ang paraan ko. Hmm? Hmm? Gusto ko pa ng chewing gum. Susubukan kong kalugin ulit ang makina. Oh, natanggal ang takip. Hintay! Natanggal ang takip na ibig sabihin ay pwede kong ibuhos lahat ng gum mula dito. Ang dami nila at ang kukulay. Ngayon, akin na lahat ito at pwede kang pumili ng ilang chewing gum ng sabay. Nagkaroon ako ng napakagandang ideya, pero ano kung... Hindi, Liliana. Hindi mo ba ito ibabahagi sa akin? Susubukan kong buksan ang takip din? Halika na! Bakit hindi ito gumagana? Gusto kong ngumunguya ng maraming gum sabay-sabay at magpalobo ng malaking bula. Oh, pumutok ito agad. Takip ka ng gum. Kukuha ako mula sa ilong mo. Super, ngayon may malagkit ako at mabubuksan ko ang takip. Oh, oh, bukas na ang kaha ng kayamanan. Ngayon, pwede kong kainin lahat ng sabay-sabay at lahat pa isa-isa at hindi ko kailangan ng barya. Oh, gusto kong magpalobo ng mas malaking bula.
Oh, ang sarap! Oh, hindi. Walang malaking bula na papalapit sa akin. Mabuti pa siguro ay ipagtanggol ko ang sarili ko. Kailangan ko ng espada at kalasag mula sa mga candy bars. Heto na, Gum. Ha? Ano ang nagawa mo? Oh, pasensya na. Hindi ko inaasahang magiging ganito. Masarap pa rin naman. Yum! Oh, tignan mo ang mga chocolate sneakers na ito. At ano naman kay Liliana? At meron din ako mga sneakers, pero gawa sila sa chewing gum. Interesting tignan, pero ang mga sintas na ito ay totoong mga sintas. Haha! Cool. Pwede mong baliin ang isang piraso at nguyain ito. Ah, ang sarap! Wow, at perpekto ang mga bula. Pasensya na, sa'yo napunta ang tira, Maggie. Sige na, tama na yung ganyan. Naghihintay sa akin ang tsokolate ko. Uumpisahan ko sa loob. Hmm, puting tsokolate ito. Ang sarap ng lasa. Oh, ang sarap ng tsokolate! Ipapamahagi ba ito sa akin ni Maggie? Ang sarap ng insole nito. Pero ang mga daliri ko ay naging marumi. Ikukuskus ko ito sa rosas na blouse ni Liliana. Maggie, tama na yan. Naghihintay na ang pink na sneakers para sa akin. Oo, magsisimula ako sa dulo. Yay. Napakasarap nito. Gusto kong kagatin ito mula sa lahat ng panig. At ngayon maaari kong palubuhin ang bula. Mag-ingat. Nakakainis na ang mga bula na ito. Itutuloy ko ang pag-enjoy sa aking tsokolate. At ito ang mga Oreo cookies, ang paborito kong mga cookies. Susubukan ko pa. Hmm, ituloy natin sa mga sintas ng sapatos. At iisa na lang ang natitirang bola ng bubble gum at sintas ng sapatos. Talagang naaakit ako sa tsokolate niya. Kailangan kong makuha ito. Alam ko na kung paano ito gagawin. Gagawa ako ng pamingwit mula sa sintas ng sapatos ko. Ang galing na ideya. Kailangan mong maghampas ng mabuti at hilahin papunta sa'yo. Oh, napansin niya. Hindi. Mukhang papunta ito sa akin. Hindi, akin ito. Tara na. Liliana, itigil mo na. Ugh, hindi. Ah, iyan ang napapala mo kapag sinubukan mong magnakaw sa akin. Hmm, sobrang sarap. Oh, ayos lang ako. Pero medyo natatakpan ng tsokolate. Mabuti na rin sa totoo lang. Kahit papaano ay mae-enjoy ko ito. Hmm, yang sarap. Sinasadya akong tuksuhin ni Maggie gamit ang kanyang mga pagkain. Kakainin ko ang tsokolate na nasa mukha ko. Hmm, masarap. Wow, ang laki ng bote ng likidong chewing gum. Sobrang laki nito.
Wow! May tatlong bote ng likidong tsokolate si Maggie. Hmm? Astig! Oh, mayroon akong likidong tsokolating gatas. Bubuksan ko ang takip at titikman ito. Hmm, mahilig ako sa tsokolate. Ano ang ginagawa niya rito? Oh, Liliana, tigilan mo na. Bakit napakahirap mong magbahagi sa akin? Bubuksan ko ang bote ko at pipigain ang lahat ng gummy out nito. Oh, ang stringy at pink. Wow, ang laki ng bula na lumalabas dito. Wow, tingnan mo yan. Oops, paano kung magbuhos ka ng tsokolate sa isang baso? Mas magiging mas madali itong inumin sa ganitong paraan. Oh, mm, ang sarap. Nakaisip ako ng isang bagay. Paano kung mas madami akong baso? Magkakaroon ako ng buong fountain. Yay! Ibubuhos ko ang lahat ng tsokolate at dadaloy ito mula baso patungo sa baso. Oh, tingnan mo ang agos ng tsokolate. Wow! Ngayon, inumin ko na ito. Hmm, ang sarap. Oh, paano ko siya kainggitan? Gusto ko rin ng likidong tsokolating gatas. Sa tingin ko ay gagayahin ko siya at kukunin ang mga baso at ipatong ang mga ito sa isa't isa. Gawin ko nga yon. At ngayon, ibubuhos ko ang gum sa mga baso. Ano kaya ang makukuha ko? Oh, sige. Halika na, lumabas ka. Halika na, hinihintay kita. Naubos na ni Maggie ang karamihan ng kanyang tsokolate. At sinusubukan ko pa ring ibuhos ang chewing gum. Natapos na si Maggie. Oh, hindi? Talaga ba? Ah, Liliana? Sa tingin ko nawala na ang iyong likidong goma. Oh, hindi. Natapon ito sa mesa imbis na sa mga baso. Oh, hindi gumana ang ideya ko. Hmm, ang cool ng bubblegum ball na ito. Sa tingin ko ganun din yung kay Maggie. Pero tsokolate. Oo, tama ka. At hindi ko tumatagal sa mesa. Nakadikit. Oh, susubukan kong gumamit ng dalawang kamay pa? Kaya ko ito. Ah, hindi ito pwedeng dumikit. Halika na. Okay, kaibigan. Kakainin ko na itong chewing gum ko ngayon. Ah, anong nangyayari? Hindi ko maalis ito sa mesa, pero magagawa ng mga kagamitan ko. Ah. Hindi, ang bola ko. Anong ginawa mo, Maggie? Lumilipad sila. Tingnan mo. Aray, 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 aray. Aba. Nagustuhan mo ba ang aming video? Sige na at pindutin ang like button at mag-subscribe sa aming channel. Hanggang sa muli.